Prito-prito lang kami ng ulam ngayon kasi alam niyo naman, binaha po, ang daming gawain, may naglalaba, may walang tagaluto guys. Naglalaba ako, naglilinis, kaya hindi matapos-tapos po. Nang ano pa kami nag-aayos, Huwebes, anong araw na ngayon. Kaya ito, ito, ito lang po ang ulam namin, puro prito-prito lang. Thank you all for watching po. Kain tayo pagkatapos ulam isda. Buhay binaha guys, napakahirap. Tatlong pirasong isda na malalaki naman siya. Mahal guys. Tapos isang ulaman lang namin. <laughs> Hati-hatiin natin kasi mahirap prito eh. Thank you for watching po. Bye. Have a good day.